Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bagong impormasyon na aking i-explore sa inyo. Maraming maraming salamat po. So guys, ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber at ang kanyang katanungan sa atin, "Madam, pwede mo bang ikwento ang sabwatan ng dalawang OFW sa pagpatay sa mag-asawang Japanese? Ano ba talaga ang dahilan bakit kailangan po silang patayin ng ating dalawang kababayan?" So guys, kinakalungkot ko man ang balitang aking natanggap, ngunit kailangan ko ring sagutin ang ilan sa mga subscribers natin na nagtatanong dahil sa balitang ito ay kumalat na po, hindi lang sa Pilipinas, dito sa Japan o sa buong mundo na siguro. Kaya bibigyan ko po kayo ng mga nalalaman ko ayon lamang sa aking pagkaintindi dahil dito sa Japan, puro Japanese po. Kaya pag-iingatan ko po ang aking pagsalaysay sa inyo ng walang diskriminasyon. So sasagutin po natin ang iyong katanungan. Pero since wala pa pong formal na inihain sa kaso, sa ngayon nakakulong sila sa salang abandoning of corpse. So ibig sabihin o pag-abandona ng bangkay o pag-iwan ng bangkay. Yan po ang kanilang kaso sa ngayon. Wala pa pong formal na inihain sa kanila dahil wala pa talagang ebidensya na talagang mismo sila ang nagpatay, yung babae at lalaki. At guys, hindi na po ako magbabanggit ng mga pangalan. Sasabihin na lang natin na boy and girl ang kasabwat. Kaya, hayon, magkasabwat ang dalawang ito, ngunit hindi po sa pagpatay, kundi sa pag-abandona ng bangkay. Isipin po natin na iba po ang kultura dito sa Japan. Kaya, yun po ang una nilang kaso, no? At hindi pa po sila umaamin na sila talaga ang pumatay at tuloy pa po ang investigasyon.
Ang krimen tulad ng pag-iwan o pagsira ng isang bangkay dito sa Japan ay may parusang hindi bababa sa 3 taong pagkakulong dito sa Japan. Ngunit kung mapatunayan na silang dalawa ay nagkasabwat sa pagpatay ng mag-asawa, maaring bitay o napakahaba ang sentensya na pagkakulong. Depende na lang yan sa hatol. Ito po'y sarili ko lamang na opinion. So guys, magkaiba po yun, no? Iniwan, ang kaso nila ngayon ay pag-iwan ng bangkay. Yun ang ibig sabihin kung sa abandoning of a corpse. Yan po ang kaso nila sa ngayon. Kaya alam nyo guys, napakahaba pa po dahil ang dami pong mga naglalabasan na hindi na aamin yung lalaki sa pagpatay po. Dahil ayun, meron lang nag-utos, inutusan siya nung girl, ganito ganyan. So wala pa talagang formal, kaya siguro matagal pa ang kasong ito, masusolve ito. Pero ngunit nandyan naman yung ano natin eh, yung DFA natin, no, na tumutulong din naman sa pagtingin at nabigyan na rin ng abogado ang dalawang kababayan natin. At doon naman sa tanong kung sino ang mga dalawang OFW na ito. Itong dalawang OFW na ito, yung lalaki ay dalawang beses na pong bumalik dito sa Japan bilang isang OFW. Ang girl naman ay mag 7 years na yata dito at isa na po siyang residence dito. Dito na po siya nakatira. Meron na siyang tinatawag na, kumbaga sa Amerika, green card. Meron na po siya. At ang trabaho niya dati yata is nurse ba yon o ano ba? Anong tawag dito? Yung caregiver ba? Yan po ayon sa aking mga nabasa lamang sa television dito sa Japan. At naka-Japanese kasi siya, no? Kaya hindi po basta-basta ako magkakamali kasi hindi pa tapos lahat-lahat. Kaya hindi pa po ako pwedeng magbigay sa inyo ng kung ano-anong mga inuunahan natin dahil iniimbestigahan pa po. Kung ano lang po yung nakita ko, nabasa ko sa media na sinasabi sa television, yun lang po ang aking binabahagi sa inyo. So yun po na ang babae ay dito na nakatira at ayon sa mga ibang Pilipina din dito na nagtatrabaho din siya sa isang club. At ang kadahilanan daw ng Ganitong pangyayari, bakit nangyari ito, ay dahil sa utang o sa mga hindi nabayarang utang. Yan po ang isang dahilan na bakit nasangkot sa ganitong krimen. At ang sabi pa nila na ang babae ay merong isang anak sa Pilipinas. At yun po ay hindi na natin babanggitin. Basta sinasabi ko lang po kung sino po sila, pero hindi na natin banggitin ang mga pangalan o sino man yung mga magulang nila. Basta ang akin lang po ay kung ano lang po talaga yung nalalaman ko. At ayon dito sa ating mga kababayan na meron ding mga nagagalit, meron ding mga nalulungkot dahil nga talagang spread out talaga dito sa Japan na talagang kahit po ako ay nanlumo talaga kasi pati na rin yung biyanan, yung mga kamag-anak ng aking mister ay talagang harap-harapan sa akin po ay nainsulto po ako dahil para bang sinasabing, ay ganyan ba ang mga Pilipino, mamamatay tao. Pero hindi lang nila alam kung ano ang katunayan dahil wala pa namang talagang formal na kasong inihain sa kanila at hindi pa napapatunayan na talagang nakita talaga kung paano pinatay o inano ang mga bangkay na yon. So marami pang mga bagay-bagay na dapat silipin dahil hindi rin sinasabi ng babae na may kinalaman siya. Tapos ito namang si Boy, sinasabi niya na inutusan lang sa ni girl. So ganyan po yung mga bagay-bagay pa lang na lumalabas sa ngayon. Kaya hindi rin talaga ako makapagbigay sa inyo ng eksaktong balita. Ngunit ang akin lamang po, sa ngayon kapag napatunayan lang na ito lang ang kanilang kaso at wala nang hindi siya mapunta doon sa pagpatay, nandoon na sinabi ko na kanina na hindi bababa sa 3 taon ang pagkakulong. Ngunit kung ito'y mapatunayan na sangkot sila sa pagpatay talaga, yun ang mahirap. Kasi hindi natin alam din dito dahil meron po silang bitay dito sa Japan. Hindi kagaya sa atin na hanggang doon ka na lang sa ano, living in ka lang doon sa prisuhan. Dito po, meron po ditong bitay. Kaya sana naman po kahit paano, hindi natin alam dahil sila lang po ang nakakaalam kung ano ang mga nangyari o mga pangyayari. Kaya hindi po tayo maging judgmental, no? Kaya ayun ang sa akin lamang po, dahil natapos naman na, siguro naman mga ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, matatakpan na naman yan ng iba't ibang ano, kaya siguro naman mag-back to normal na ang pagtingin nila sa ating mga Pilipino ay hindi naman siguro pangkalahatan. Dahil isa lang po ang sasabihin ko sa inyo guys, ang kultura po ng Japanese, hindi po dito individualism, hindi po individual. Tandaan natin, ako na po magpapatunay dahil matagal na po ako sa Japan. Ang Japanese ay grouping po yan sila. Kapag halimbawa 10 kayo, may kasalanan ng isa, wala pong papanig lahat itong silang lahat. Ikaw lang mag-isa, para kang pinisa. So ganun po sila mag-judge dito. Hindi kagaya sa atin na may sarili tayong paninindigan na pwede kang magsabi na ay ayaw ko, ayaw ko. Hindi po dito. Pero meron din naman sigurong individual, pero bihira po. Kaya dito kapag mag-yes lahat, yes lahat. Halos. Pag nag-no, halos lahat magno-no yan sila. Kaya yun ang nakakatakot. Kaya ang bali-balita dito, pag sinabi nung isa, ah, ganito palang mga Pilipino, ganun na, para na silang ano, para na silang yung, anong tawag dito, yung langgam na magsusunod, sunod, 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 na talagang wala kang makikitang magkakampi. Ganun po ang kultura dito sa Japan. Pero hindi po ibig sabihin na masama po ang ibig sabihin doon. Kundi yun ang kultura nila na grouping po sila. Hindi po pwede dito na halimbawa meron kayong meeting, tapos sinabi mo, ikaw lang mag-isa ang magsabi, ay ayaw ko niyan, ayaw ko. Hindi po pwede yon. Wala pong maniwala sa'yo. Kaya kailangan, sinabi ko na kanina, pag nag-no lahat, no. Pag nag-yes lahat, yes. Hindi po kagaya sa atin. Kaya yun ang naging hindi maganda na halos ang mga ibang kababayan natin dito ay nagagalit na kasi nga pati sila ay napagsasabihan na pag na meron silang nakasalubong daw ng mga Japanese, ay mamamatay ganito, ganito, mamamatay tao. Yung iba na ang impression, no? Kaya Kaso lang, wala din tayong magagawa dahil nangyari na po ang nangyari. Kaya sana masolve na po siya. At sa akin lang naman, kapag napatunayan na meron silang kasalanan, dapat lang po na harapin ng walang pag-alinlangan. Yun lang po ang aking masasabi sa kasong ito na hinaharap ng dalawa nating kababayan. Maraming maraming salamat sa inyo at sana sa susunod, huwag po kayong magsawang tumangkilik sa channel ni Ate Estela ninyo. Maraming salamat. Bye.